Oh, mga kabayan, oh. Ayos. Ayan. Oh, ayan. Ayan, Boss Idol, nandito na ako, Boss Idol, ha. Oh, ayan. Di ba, nalulula ka na rin, Boss Idol. Oh. Hello, mga kabayan. Good morning, good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa, kita nyo kung nasan ako. Andito man lang tayo sa ibabaw ng cover court. O, ayan. Magtatapal tayo ngayon ng mga butas hanggat hindi pa gaanong mainit. Kasi mamaya mainit na. Ayun, may tinapalan na ako doon. Ayun. Umpisa pa lang tayo. Tapos doon meron na rin akong tinapalan doon sa kabila. Nandito tayo sa pinakamataas na bubong ng cover court. Kaya kita nyo, mga kabayan. Oh. Ayos. Ayan. Oh, ayan. Ayan, Boss Idol. Nandito na ako, Boss Idol, ha. Oh, ayan. Di ba, nalulula ka na rin, Boss Idol. Oh. Ayan. Kita mo, nandito tayo sa pinakamataas. Oh. Malapit na tayong bumaba dahil nararamdaman ko na yung init. Eh, mga kabayan. Tapalan ko muna, baka sakaling tumigil na yung tulo. Kasi hindi natin talaga makita dito sa taas. Ang ginawa ko, tinapalan ko ng tinapalan. Ano man lang ito, papahid mo lang naman ito eh. Pag pinahid mo, mamaya masiguro, titigas na. Sana mawala na yung tulo. Ayan. Dito man lang tayo sa pinakatuktok ng ating cover court. Oh. Ito yung mga bahay doon, oh. Ah, Boss Idol, oh. Oh, si Boss Idol, lapitan mo na. Ayan, oh. Ayan na yung lumang bayan, ayan, oh. Kitang kita na dito. Kaya ganun kataas, grabe taas ito. Oh. Ang dami pa rin bunga yung mangga, oh. Hindi pa rin maubos-ubos. Ayun pa, oh. Bunga ng mangga, ang dami, oh. Grabe. Sobrang taas kasi ng mga mangga dito. Hindi na masungkit. Oh, dami pa rin palang bunga nito, oh. Eh, Boss Idol, ha? Kita nyo na kung gaano kataas to, Boss Idol, ha? Ayan si Boss Idol, tumatawid sa ano, sa mga building, mga hotel, ano, building na matataas. Yun, si Boss Idol.
Sinusubukan ko sa Boss Idol, akala niya hindi ko kaya. Kaya ko. Ah, Boss Idol, ayos na. Kasi magtatapal pa tayo. Eh, bye bye, Boss Idol. Yan, dami pa rin bunga mangga, oh. Ayan, oh. Mga hinog na, oh. Ayan, oh. Mga hinog na yung nandun, oh. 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 Daming hinog ng mangga dun, oh. Ah, Boss Idol, painit ng painit na. Sige, bye bye muna, bye bye. Bye bye. Wow, chup chup. <laughs> Eh, bye bye mga kabayan. Ay tayo ay ano na. Tapos ang ating mga gawain. Atupad na natin matapalan to kasi ngayon lang uminit, kahapon lakas ng ulan. Okay, bye bye. Muwa chup chup.